Hello mga loves. So pupunta kami ngayon sa, dito pa rin kami ngayon sa Nashville. Pupunta kami ngayon sa Opry Mills. Is that Opry Mills? Opry Mills Mall? Dito sa Nashville, Tennessee mga loves. Kasi makipag-shopping ako ng aking asawa. Charot. <laughs> Are you gonna give me your credit card, hon? <laughs> For me to shop? Yes!
I haven't won the lottery yet.
<laughs> Kailangan daw manalo muna ng lottery mga loves. So punta kami doon. Actually yung aga pa, 10 pa lang mga loves. Pero sabi ng asawa, kasi kahapon, noong nag-ano kami, dumaan kami doon mga loves, sobrang punuan ng mga sasakyan. Let's go. Tignan natin kung ano yung mga mabubudol sa atin mga loves. Ang ganda ng Christmas tree mga loves, oh. Dito kami ngayon sa Pro Bus Shop kasi nga sarado pa yung Opry Mills na ano, Opry Mills Mall. So, dito tayo ngayon. Tignan natin kung may mabubudol dito mga loves. May nakita na ako mga loves. Oh, ang cute nito para sa Diyosawa ko. Ang ganda niya. Tapos $29 lang. $29.99. Ayan. Mura na to mga loves. Oh, super cute. Papasukat ko sa kanya kung kasya. Binigyan ng free na sombrero yung asawa ko mga loves. Oh. Ang cute nito. Actually, pwede rin itong pambabae, no?
This electric looks pretty good, huh?
Cute. Tapos ayun na oh, you look good, my love. Looks good. I like that. <laughs> It's cute, hon. I like it. Get it, get it, get it. Baka naman, sinong gustong bumili nito mga loves? <laughs> Ang gara, oh. Siyempre mga loves, andito pa din ang bear. Hindi mawawala. Andyan pa rin ang mga isda, oh. Nandito na tayo sa loob ng mall mga loves. Tignan natin kung marami silang sales ngayon. Dito ako sa Eco mga loves. May mga nakita na ako final sale. <laughs> Excited. Ito gusto ko siya mga loves. Super nagagandahan ako sa kanya. Ang cute. Kaso kahit na naka-sale, konti lang yung bawas. 135 original price is down to 119. Ang cute niya, no? Ang ganda ng kulay. Hanap pa tayo. So may nakita na ako mga loves. Ito, super cute. Very comfy sa paa. $20 na lang siya mga loves. So, ayan o. 1997. Bonggang-bonggang bagsak presyo mga loves. Ayan mga loves, oh. Super cute niya, diba? Ganda. Gusto ko talaga to mga loves. Nakakita na ako sa kanya. Ang cute, oh. Diba? What you guys think? Ang cute. So, final na mga loves. Ito yung kukuhanin ko. $139 Pero, ano kasi siya, pag bumili ka nito mga loves, pwede kang bumili ng isa na free na siya. So, ito, same price niya din mga loves, 139. So, kukuhanin ko rin to. Libre to mga loves ha, kasi babayaran natin tong isa. Parang ganon yata siya. Ayan, sinukat ko na to. So, ayan ang bilhin natin. May nakita rin yung asawa ko mga loves. Ayan oh. I like that one, huh? It's cute. Let me see how you model it. Tan, tan, tan. <laughs> It's cute, huh? So, dahil buy one, get one free. Ito, kukuhanin ko naman to mga loves para sa papa ko. Kasi ito rin yung sapatos ng asawa ko. Ito naman, yung libre. <laughs> Niliitan ng size, which is 9, 9, 9.5. Ayan. Kuha ko sa papa ko. May nakita pa akong boots mga love. Super cute. Ang ganda. Oh, taray. Kunin ko rin to mga loves. Ito pa mga loves. Kukunin ko rin to. Super cute. Ayan, pang ano to mga loves? Pang summer. Kasi marami tayong pwedeng pag-partneran pag ano, pag puti. Ayan. Sa mga loves, ayan. <laughs> Unang ano pa lang, unang stop pa lang natin mga loves, naka ano, magkano na agad tayo. So, dadalhin muna ng asawa ko to sa sasakyan. Tapos, tingin pa tayo mga loves kung ano pa yung pwede nating mabili. Next stop, H&M tayo mga loves. Tignan natin kung meron tayong mabili dito. Ayun, may nakita na ako mga sale. Look at this mga loves, 10.99 na lang. Oh my God, sobrang bagsak presyo. From $40 down to 10.99. So, ano pang hinihintay nyo mga loves? Kunin natin to. Kulay black. Yan. Oh, may pang ano naman tayo. Rampa na naman mga loves. Ito pa mga loves. Oh, sobrang bagsak presyo. From $84.99 down to $35. So, kuhanin natin to. Pang winter naman yan mga loves. Oh. Eee! Ang cute! Ito pa mga loves, yung pantalon, 9.99 na lang. So, kuhanin din natin to mga loves. Ito pa mga loves, pwede rin siyang pambabae, di ba? Ang cute. <laughs> So, kuhanin din natin. Ano lang yung natirang size mga loves, XL. Pero carry lang yan. So, kunin natin to kasi bagsak presyo from $64.99, $16.99 na lang mga loves. Ayan. Kunin natin at mga loves. Ito pa mga loves. Bagsak presyo din. 12.99 na lang siya. Ayan, kunin din natin to mga loves. Nahirapan na ako. <laughs> Tingnan nyo naman mga loves. Wala akong cart. Ayan na ang aking ano, bit-bit. Oh, tignan nyo naman. <laughs> Shopping pa more, May. Dami pa mga sale, mga loves, mga sapatos. Oh. Sobrang daming sale. Ang hirap na hindi mamili mga loves. <laughs> Hindi mo alam kung anong pipiliin mo. Oh, ang dami. So, done na tayo mga loves sa H&M. Ayan, <laughs> sobrang bigat.
Naku, nabudol na naman tayo. Grabe mga loves. Ayan, punong-puno ang ating bag na malaki. May bayad yung bag mga loves, 10 cents. So, hanapin ko ang aking Diyosawa kasi pinalagay ko yung binili naming Eco mga loves. Kasi magkatabi lang, magkatapat ang Eco. Ayan yung Eco. Tapos ito lang ang H&M. So, pinadala ko, binigay ko sa asawa ko mga loves yung ano, yung binili natin sa H&M. Sobrang maano na dito mga loves, mainit. Kaya pinalitan ko yung coat ko. Ito yung binili natin sa H&M. Sinuot ko na siya agad mga loves kasi medyo light lang to. So ngayon, maghanap pa tayo kung saan tayo pwedeng mabudol. This is the mall. Sobrang daming pwedeng mabilan dito mga loves. Nike additional 30% off clearance. Uy, han. <laughs> Oh my God. TJ Maxx. Tapos ito Victoria's Secret yung mga loves, yung pink na yan. Punta tayo dito sa Michael Kors mga loves. Baka may maano tayo. Ang cute naman no, no. Ang ganda mga loves. May bago ano yata ang Michael Kors ngayon. So let's see. 119. Ala, ang ganda nito. Ang cute mga loves. Gold na gold. Super cute niya. Tapos ito pa oh. Ang ganda. Ito yung mga backpack. Meron na akong ganito mga loves. Kaso yung ganito ka white. Ito pa mga bags. Meron din silang ano, sweatshirt. Reduction taken, 50% off. Grabe naman tong dress na to mga loves. Oh, ang cute. Ito pa oh. May kulay pink. Kaso ang mahal niya mga loves. Alam niyo bang magkano? 195. Pero makapal na yung tela niya mga loves. Oh. Makapal ang tela. Mga bags. Ayun, ang dami mga loves. Ito pa. Ay, ang cute ng luggage, oh. Ganito yung sa akin mga loves. Kaso mas malaki yun. Usapang tote bag. <laughs> Grabe, ang laki nito, oh. Ayan. Dami mga loves. Luggage. Ito, 99. Ay, down to 99 na lang to mga loves, oh. Parang ang ganda nitong black. Ito yung black mga loves. Ang cute. Ang dami mga bags, mga loves. Ayan. Kaso wala akong magustuhan. Ewan ba? Ito lang sana gusto ko. Kaso gusto ko medyo mas malaki pa dito mga loves. Ayan. Wala silang mas malaki. Parang ito na yung pinakamalaki nila dito. Dito naman kami sa Columbia mga loves. Naghanap kami ng ano, bumubudol. Yung asawa ko nagsusukat-sukat. Ah. <laughs> <laughs> Tama, dito kami syempre sa clearance, 70% off. Yan. So ito mga loves, nakita ko, 10 year regular price, $45 mga loves, down to $9. So ito kukuhanin ko to kay Papa mga loves. Ayan, tapos kukuhanin ko din yung kapatid kong lalaki, 34. Ah, 34 nga po o 36. Parang pareho na yata silang 36 eh mga loves. Ayan, dalawang 36 kunin natin. Nagsukat-sukat din yung asawa ko mga loves, oh. <laughs> Kukunin niya daw yan. Ang ganda, oh. Cute. May nakita ako dito mga loves. Ito, oh. Super cute niya. Sinukat ko na. Ang ganda. Actually, used to mga loves. Pang youth. Pero kasya ko siya. <laughs> So, ayan. Kukuhanin natin to. Dito ko ngayon sa Kate Spade mga loves. Ang dami magagandang bags. Tingnan nyo na mga loves. 70% off. Ayan. Sobrang dami. O, tingnan nyo naman. Ang cute! <laughs> Ito pa mga loves, oh. Kaso ko gusto ko mga simple lang eh. Hanap tayo dito. Ito, ang ganda rin, oh. Yan. Ito, sobrang, ang ganda rin ito mga loves. Tapos meron din siyang white. Ito. Cute. Kaso medyo pricey pa rin mga loves eh. Ito mga loves, naka-sale siya. From $349, naging $89. Sobrang bagsak presyo mga loves. Ito pinag-iisipan ko. Ayan. Tapos ito rin maganda oh. Gray and white. May pink din mga loves. Para kasing style din siya ng Michael Kors. May ganito na rin ako mga loves eh. Pero ito parang ang cute niya oh. Ang cute ng backpack na to mga loves oh. Ang cute niya. Ang Disney mga loves. Ayan pa oh. Ang dami mga magaganda. Ito wala pa mga gantong style ng bags mga loves. Ayan. Oh, ang dami mga bags. Sobrang dami ko na rin mga bags mga loves na hindi ko alam kung paano natin gagamitin. <laughs> Grabe, ang ganda ng wallet. Kumikinang talaga mga loves. Merong silver, merong black, meron din pink and gold mga loves. Super cute niya, no? Alam mo yung nagagandahan ako pero hindi ko siya gustong bilhin. Gets niyo ba mga loves? Siguro kasi sobrang daming ano ko na. Ito, ang cute niya rin. Nagagandahan ako pero hindi talaga na ano ba yung parang, ay, gusto ko to, gano'n. So, may nakita na rin ako mga loves. Backpack naman siya. Ayan. Ito yung bibili natin from, ito yung presyo niya mga loves. Tingnan nyo, nakasale siya. 70% off plus 20% Off. So, from 399, yan yung regular price. Or papalo ng $400 or to 20,000 pesos mga loves. Down to, ano na lang siya, 399, 95.76. So, pag may tax pa yung mga loves, kulang-kulang 5,000 something. Ayan, ito yung ating kukuhanin mga loves. Gusto ko sana mas malaki pa dito, kaso wala silang mas malaki mga loves. Ito, tignan nyo yung size ng black. Ang laki niya, di ba? Bayaran na natin to, mga loves. So, ito na mga loves. Na-check out na natin. Grabe ang ano mga loves. Grabe ang budol. Parang swipe lang ako ng swipe. <laughs> Hindi ko alam kung magkano na nagagastos natin. Di bale, mag-work na lang tayo ng mag-work mga loves. Chismis ko lang sa inyo. Merong isa doon na nag-try magnakaw. As in, nag-walk lang siya mga loves palabas. Tapos akala niya hindi tutunog yung ano. Ayun, nahuli siya. <laughs> Tapos, parang ang katwiran niya mga loves, hindi niya daw alam na meron siyang hawak na ano. Kaya, wala, hinayaan na lang nila. Hindi naman nila pinapulis. Look at that fish. Dito kami ngayon mga loves sa Rainforest Cafe. Kakain muna kami. Gugutom na ako mga loves. Saka uhaw na uhaw na talaga ako. Pag may mga bata kayong kasama mga loves, matutuwa dito. Ayan o. Ang dami mga animals. May elephant doon, may tiger. Tapos doon may elephant. Ayan o. May mga fish. So, waiting lang ng order mga love. Here's my disco <laughs> drink. <laughs> Ano na naman yun mga loves? Anong tawag dito? Smoothie. Ayan. Ano lang siya, may ganyan. So, hintay pa kami ng aming food. Here's our food mga loves. Ayan lang ang aming kakainin. Let's eat. Mag-order muna tayo sa Starbucks mga loves after namin kumain. Gusto ko ng coffee. So, ito mga loves yung binili ko. Ribbon Crunch. And ito, gusto ko lang itry yung, anong tawag dito? Sugar ice cookies. Ayan. Tapos nag-order rin ako ng banana loaf, banana bread. Ang sarap nito mga loves. Try nyo. Caramel Ribbon Crunch. Tapos try naman natin tong ano, sugar cookie something. Ah, ang pait. Mapait mga loves. <laughs> Hindi ko gusto. Hindi pa natatapos ang ating shopping mga loves. So, nandito naman ako ngayon sa Adidas. May nakita ko dito mga loves. Ang cute niya oh. Ayan. Hala, ito parang peace sign siya pero nakalagay Adidas. Ayan oh, diba? Ang cute. So, $24.98 na lang mga loves from $70.
So, bibilin ko to. Ayan, ang cute ng kulay niya. Nakakita na naman ako ng sombrero mga loves. Super cute niya, no? Ayan, so bibili natin to. Nandito ako sa mga sapatos mga loves. Wala tayong mga size. <laughs> Meron ako isa nakita kaso size 9.5. Masyadong maluwag sa akin mga loves. Ito lang ang aking bibilin. Mag-check out na tayo. Let's go. And I think mga loves, we're done shopping! <laughs> Dami ko na pamili. Swipe lang, swipe! <laughs> Ayan ang aking asawa naghihintay sa akin mga loves. Ang matyaga kong asawa. Yeah! <laughs> Mukhang hindi pa tapos ang pagbubudol sa akin dito mga loves kasi pumunta ako ng Bath and Body Works. Bibili lang akong kandila mga loves kasi pag sa online may bayad yung shipping. So, bili tayo ng candle dito sa Bath and Body Works. Ayan na! Bath and Body Works. Ayan ang gusto ko ng mga loves. 9.95. So, let's go. Ito yung sinasabi ko sa inyo na sobrang bango mga loves. Oh, yung Luminous. Ayan, sobrang bango niyan mga loves. Parang luxury siya. Dami pa dito mga loves. Oh, 9.95. Kaso parang naubos na yata ang mga kandila mga loves. Parang wala na akong makitang kandila mga loves. Puro mga ano dito. Wala na yata. Naubos na. Ay, ito pala. Here! Ayan pala mga loves. <laughs> Nahilo na ako kakahanap. Ito lang pala mga kandila. Ayan. So, magsimula tayong umamoy. So, ito mga loves, kukuha ko ng isa. Vanilla Bean Noel. Sobrang bango. Amoy vanilla talaga. Ayan. Ang bango rin nito mga loves, si Dahlia Bath and Body Works Scented Candle. So, kunin ko rin ito mga loves. Sobrang mura na ng 9.95 mga loves kasi ang regular price nito mga nasa 20 something if I'm not mistaken. Kaya kuha tayo nito. Tingnan nyo naman tong lagayan ng candle. Napaka-cute! <laughs> Ang ganda! And isa sa mga favorite nating scent mga loves is Champagne Toast. So, kuha rin tayo niyan. Meron pa yan sa baba yan, oh. Kuha tayo ng Champagne Toast. Hindi magpapahuli mga loves ang favorite nating scent din, Strawberry Pound Cake. So, ito yung ating ano, yung mga nakukuha. Tapos, kuha tayo niyan, Strawberry Pound Cake. Ang dami mga mababango dito mga loves. <laughs> Parang nakakabudol talaga. Ito pa oh, inamoy ko. Ang bango niya din niya mga loves. Cactus flower petals with fresh citrus and vanilla coconut. So, kukunin ko rin to. Bali, 5 na mga loves ang ating bibilin. So, magbayad na tayo mga loves. Let's go! Grabing budol na naman tayo mga loves. Budol from Bath and Body Works. <laughs> Tapos na tayo mga loves sa Bath and Body Works. <laughs> Ayan na ang ating candle, pampabango ng ating bahay. So, puntahan ko muna yung asawa ko mga loves. Ah, tapos na kami mag-shopping mga loves.
Ano, <laughs> oh, ubos na ang kaperahan natin. Thank you so much mga loves sa pagsama niyo sa akin for today's video sa amin. Ayan ang aking taga-buhat. <laughs> Thank you, thank you mga loves. And I'll see you again sa ating susunod na vlog. Bye!